Back mga boss, at ito gagawa natin ng video. 502 uli ang walang kamatayang Concert 502A. Yan. So tingnan nyo. Sinaunang version ng Concert 502A, tingnan nyo yung logo niya, yung dati pa. Tapos tingnan natin dito yung production date niya ay 702. Tama ba yung hula natin? Wala na tayong makita dyan. Ang problema nito ay crackling sounds at ang gusto ng may-ari pa overall repair na lang. Nilagyan nila ng pan dito. Tinanong ko yung may-ari kung ipapalipat na lang dito sa may heatsink. Ilipat na lang natin dito yan. Ngayon, ano ba sabi ng may-ari dyan? Tingnan ko nga mamaya kung ano pa yung mga text niya kasi hindi ko na nabasa. Eh, isa to sa mga unang unang version ng Concert 502. At kung mapapansin nyo mga boss, yung logo nga, ulitin ko, yung logo yan. Tapos, itong mga ano, sa mga unang version lang ng 502 na ganitong klase yung RCA jack na ginagamit yan. Tama ba, jack or plug? Ah, yung plug, yung plug. Ito jack to, di ba? Sa mga marurunong dyan, mga boss. Yan, corrosion ang pinaka problema ng crackling sounds. So kadalasan yan dito, sa pagitan nito, kadalasan dito ko nakikita o kaya dito. Titingnan natin yan at kakalasin din naman natin to kasi papalinisan ng may-ari. Gusto niya katulad daw ng ano, hinuhugasan natin. So kalasin ko muna at tingnan ko yung chat ng may-ari. Transformer niya mga boss, Chinese talaga yan. Oh. Puro Chinese letter yan o Taiwanese, hindi ko alam. May nakalagay dito 250, may contact number pa oh, kung saan pinagawa. Production date niya ay 2010, October 26. So mahigit 20 years na yung transformer na to mga boss, buhay pa rin. Nga pala, shout out kay Kuya Jerome Brasola ng Barangay Nangka, Marikina. Yan yung may-ari nito. Shout out po. May kasabay pa tong amplifier 737 ito. Yan, medyo malabo yung camera natin. Shout out po. Okay mga boss, ito yung ano niya, input niya. Maganda pa naman oh. Wala pa siyang signs of repair para i-repair. At napansin ko dito, maganda pa naman yung hinang niya. Yan oh, maganda pa yung hinang niya. At saka yung mga pyesa niya, intact pa naman. So wala tayong gagalawin dito. Lilinisan lang natin yan. Yung pan naman, talagang maalikabok na. Kailangan na nitong linisan. Sa ano naman, tanggalin natin to.
Ito naman yung pinaka volume control, input selector, speaker selector board. Bali, ito nilangisan na yung dalawa. Palitan lang natin to kasi maitim na yung mga post niya o yung pinaka contacts niya dyan. Kailangan palitan na. Isama na natin to kasi minsan sunog na to. Naka-encounter ako dati, nabakyaban ako dahil hindi ko pinalitan to ng bago. So pinapalitan ko na lang ng bago yan para sure. Kasi naglulos yan minsan pag ano, sa katagalan, pag medyo gastado na yan, nasusunog na sa loob. Dito, mapapansin natin yung volume napalitan na. So papalitan din natin ng bago yan. Pero yung ibang pyesa dito, mapapansin nyo, malinis pa. Original pa po yung hinang. So ito po yung hinang na nagalaw na. Ito naman yung mga hinang na hindi pa nagagalaw. Sabi ng may-ari, may kaluskos. Minsan, nakaka-repair ako na may crackling sounds dito sa pagitan. So okay pa naman yung hinang niya dito. Ayan, maganda pa naman. Linis lang to. Kunting linis lang. Tapos yung mga connector niya okay pa naman. Wala pa naman kalawang oh. So magaganda pa yung connector niya. Dito tayo sa may microphone and tone control. So sa microphone niya, nagalaw lang dito, ganun din. Pinalitan ng potentiometer. Yan, ang problema hindi na binalik yung grounding dito. So lalagyan na lang natin uli ng panibago yan. Ganun din dito, mga potentiometer lang din yung napalitan na. Pero yung hinang yun pa rin. Double check natin yung mga pagitan ng IC pag nag-repair tayo kasi minsan dyan din yung problema ng crackling sounds. Sabi ng may-ari meron daw. So papa-overall niya lang to. Papalitan natin itong potentiometer din, mga switch yan, at saka itong microphone input kasi madumi na yan sa loob, hindi na yan malilinisan. <clears throat> Ang mangyari dyan, kapag sira po itong microphone jack ay minsan may sounds, minsan wala, o kaya kailangan galaw-galawin mo bago tumunog. So para hindi tayo magkaroon ng back job, pinapalitan ko na lang yan para sigurado. Yan yung mga papalitan natin dito. Ngayon, italas ko tong front panel kasi napansin ko, ayan, nakalas na. May mga kalas na rin na iba, double check ko na lang. Ayan o, kalas na nga dito yung ano. Didikitan natin uli yan. Tapos, iguglo natin. Punta naman tayo sa main board. Ito yung main board niya, mga boss. Sa main board naman, ilapit ko na lang siguro yung camera. Siguro posibleng itong dahilan kung bakit nagkakaroon ng crackling sounds. Yung mga pagitan niyan. Tapos dito, Ayan, yung mga terminal niya, yung mga puno ng paa, ayan o. Nag-uumido na mga boss, kailangan na yan ma-repair o mapalitan. Dito naman, ito mukhang bagong palit na. Tapos, tingnan natin dito. Wala pa siyang signs of repair dito sa mismong amplifier section niya. Dito lang sa may ano, napalitan yung dalawang resistor. So far, malinis pa yung ano. Ang i-double check natin yan dito sa mga pagitan. Isa-isahin ko yan kapag nalinis na natin to. Para makita natin kung may natira pang residue. Pag wala, magpapalit na tayo ng mga yan, kinalawang dyan. So maganda pa naman yung ibang pyesa, intact pa naman siguro. Pag nalinis na lang natin kasi para makita natin ng husto. Yung mga hindi naman sira o hindi naman kinalawang, syempre hindi natin papalitan yan. Pero ito mukhang duda na ako sa capacitor na to, papalitan ko na lang to. Ay, oo, mukhang lumobo na nga mga boss. Ito mukhang lumobo na nga. Sa ilalim ang lobo, tsaka itong kinalawang. Okay? So kakalasin ko dito yung dalawang capacitor relay saka ito para malinis kasi requested ng may-ari palabhan. Lalabhan natin to. Mga boss, dito papakita natin, nilalabhan talaga natin tong ano, yung amplifier. Dito po may lagayan tayo sa baba, ipakita natin. Ayan po, may tubig tayo na may sabon. Ayan. Nilinis natin isa-isa. Tapos ilalabas ko lang ito mamaya para banlawan. Para malinis talaga. Dito na ako sa loob ng shop naglilinis. Kasi maulan sa labas. At mapapatuyo ko naman ito mamaya kasi may blower ako. Mas madali tayo magpatuyo ng ano ngayon. Kahit maulan, basta may blower ka at maganda yung blower mo, malakas, mabilis matuyo. As long as matanggal mo lahat ng tubig na na-stock dito. Kaya yung iba na kinakalawang yung naghuhugas na kinakalawang o nagsasabing hindi pwede, ano yun mga boss, hindi nyo lang alam yung procedure, hindi nyo pa kabisado. Pero kung kabisado nyo na mga boss, hindi kakalawangin yung ano, yung ginagawa nyo. Ganun lang kasimple yon. Kasi baka yung iba nagsabi na kinalawang yun sa kanila, baka hindi nila alam kung paano gawin. Kaya nung nag-try sila, kinalawang. Anong nangyari? Sinisi yung napanood niya. Sasabihin niya hindi legit o hindi totoo. Kasi kahit dito sa paglilinis ng board, may game plan ka din dito, may tama kang diskarte. Alam mo din dapat ang ginagawa mo. Alam mo yung resulta ng gagawin mo, kabisado mo na. Anticipated mo na kung ano mangyayari. Eh ako, ang dami ko na nalabhan na board eh.
Yan. So pagkatapos natin ito malinis, patong muna sa table ko. Proceed naman ako dito sa ano. Yan. Nilinis lang naman natin to, binabasa kasi ano eh, may mga alikabok na talagang kapit na kapit o kaya yung board katulad nito, kinapitan na ng langis para mawala yung langis. Yung langis kasi pag kumapit sa board, lumalagkit siya, tapos lalong kumakapit yung mga alikabok. May mga alikabok naman na matagal ng ano, matagal talaga mawala o hindi makaya sa isang buga lang ng hangin. Kailangan mo talagang linisan. Katulad itong ginagawa ko. After nito, babanlawan, tapos papatuyuin. Okay? Update ko na lang kayo mga boss, at mahaba na yung video natin. Tuloy ko na itong ginagawa ko. Mga boss, tapos na nating mahugasan. So, ang mga titingnan natin dito, yung mga ganito. Papalitan muna natin yan, yung mga nagkaroon na ng corrosion. Tapos dito, isa-isahin natin yung mga transistor, resistor. Kung wala namang kinalawang, hayaan na natin yan. Move na tayo doon. Tapos titingnan natin yung mga pagitan dito. Katulad niyan, no. Do-double check natin yan. Although wala pa naman siyang repair talaga dito, bukod dito sa pinalitan, itong dalawang capacitor. So dito muna tayo magsisimula, papunta tayo doon. So update ko kayo. Tapos na tayo dito. Bale yan, napalitan lang dito capacitor. Ito, dalawa. Yung main filter, napalitan na rin natin yan. Tapos yung dito, yung dalawa kasi ito yung mga ano, ito yung dito. Pinalitan na natin kasi kinalawang na yung puno. Itong ano naman, lumubo, hindi dito sa labas, kundi sa ilalim oh. Ayan oh, bloated na siya oh. Tapos itong main filter naman, pinalitan ko na kasi bloated na rin sa ilalim. Tapos nag-build up na yung kalawang. Ayan. Ganon din tong isa. Saka pag hinawakan mo mga boss, sobrang gaan na niya. Sobrang gaan, parang wala na siyang laman. So tapos na tayo dito. Sunod naman dyan ay linisan ko na lang yung mga pinaghinangan ko dito. Tapos lipat tayo doon sa tone control at saka sa ano. Baka bukas matapos na natin. Magtitesting muna tayo. Tapos ito pala, didikitan pa yung mga nakalas. Mga boss, so, tapos na tayo dito sa Harapan. Bago yung selector switch na dalawa at saka potentiometer. Dinouble check ko naman yung mga hinang, okay naman. Dito naman, naayos na rin natin. Nilagyan na rin natin ng pinaka-grounding niya. So sa mga magtatanong pala bakit meron ito. May mga time kasi mga boss na kapag nagpipihit kayo, nahawakan nyo, nagkakaroon ng ugong, ay para yan sa grounding. Para pag hinawakan nyo, walang humming. Ganon din dito sa ano. So wala yan dati, kumbaga hindi na naikabit ng ano, nilagay ko lang para ano, safety tayo. Naayos ko na rin dito yung ano na lang, yung dikit na lang dito, ididikit natin tapos i-assemble ko na to. Okay, tapos na. <laughs> Hindi pa. Tapos na malinisan, may kabit, hindi pa na-finalize dito. Ayan, dinikit na natin, nilagyan natin ng glue. Moment of katotohanan. Off muna natin. Nandito sa baba yung test bulb. Power on ko muna. So, ano bang gagawin natin dito? Abangan natin mag-switch yung relay. Tapos, pag nag-switch yung relay, mag-audio test tayo. Tapos, mamayang gabi, papaandarin ko to ng tahimik para marinig kung may crackling sounds pa. So, ano ba yung camera natin? Medyo malabo. Punasan ko ulit. Ay, malinaw na. So, power on na natin sa test bulb. Ayan, umilaw, nawala. So, signs na good yung, ayun, nag-switch na yung relay. Umandar na yung fan. Lagyan natin ng audio. So, nakabukas na yung audio natin andun sa gilid. Lagay tayo dito. Tapos, maglagay tayo ng speaker. Yung speaker natin ay Sony. Sony na maliit. Pang testing lang. Ayan. Uy, bakit may ano? Depektibo yung naikabit kong volume. Papalitan ko na lang siguro. May ano eh, may crackling sounds pero bago yan. Galawin natin yung mga ano. So ginagalaw natin itong mga connector para malaman kung may loss. Wala naman. Lipat natin. Lipat tayo. Tahimik. Galaw-galaw uli.
So sa kabilang channel, yan sa left, pag pinihit mo naman tong volume, walang crackling sounds. Pag dito, wala naman. Ah, meron. Palitan ko na lang siguro talaga to. May sablay pa yung volume. Pero bago po yan. Bago yung ano, bago yung kinabit ko. Siguro merong factory defect. Ayan o. Pero dito sa kabila, tahimik oh. Lipat natin. Yan. Ito wala. Ay, teka lang, meron. Humihinga yung ilaw oh. Yan. May problema mga boss. Yung kabila wala. So palitan ko muna ng volume. Teka lang, testing natin yung tone control. Gumagana ba? Ah, gumagana. So palit volume, tapos monitor ko yung biasing DC offset. So tingnan natin kung ano nangyari. Yung speaker natin. So mangyari dyan mga boss, papaandarin ko ng ganyan tahimik kasi ang problema nito crackling sounds. Pag nagamit ko na to ng mga ilang oras at wala nang crackling, saka natin ilalagay yung pan dito na andito pa oh. Yan yung pan. Tsaka saka na natin ipa-finalize. Pioneer pala yung gamit natin na speaker. So yan lang mga boss, obserbahan ko muna to. Madilim-madilim ang video natin.
Okay na tong ano, ginamit ko na kahapon. Nanood ako ng movie dito sa cellphone, naka-Bluetooth. Okay naman siya na. So ibabalik ko na lang yung mga pihitan. Tapos ayan, naikalagay na natin yung blower dyan. Ayun yung supply niya. Pwede na. Pwede nang i-release to. <laughs> Pero may isa pa. So bago niyan, gawin ko muna yung dalawang electric fan para may income tayo. So natapos, nakailang araw din ako. Hindi ako makabilo masyado, pahinto-hinto mga boss yung repair ko. Kasi mahapdi yung mata ko, hindi ako masyado makikita. Pinipilit ko lang. So ito nga, tinigil ko muna, hindi ko muna sinimulan. Yung isa pa lang yung naliha na. Yung isa hindi pa, pag may gumaling na siguro mata ko. Kaya ano, medyo mabagal na nga tayo mag-repair, lalo pang bumagal. Kasi may time na pag medyo mahapdi na talaga, naluluha na yung mata ko. Tigil na muna, tapos pahinga, tapos balikan na naman. Kaya natagalan tayo pag-repair dito. Pero so far sa ngayon, ayos na. So hanggang dito na lang mga boss at maraming salamat. Ito yung kasunod naman, yung 737 ni Kuya. Yung problema nito mga boss, hindi pantay ang tunog. Sabi ni Kuya, malamya. Kasi yung isa, puro mabase, yung isa mahay. So parang iba. Tapos sinubukan kong pihitin itong mga jazan sa treble at saka sa bass. Wala, walang pagbabago. Yung sa kabila mabase, so kabila naman mahay. Kaya nagsuggest ako kay may-ari na palitan ng mga potentiometer kasi mukhang nilang isa na lang din to. Yan o. Tapos may mga konting kalawang dyan katulad nito. Yan, papalitan na rin natin yan. Kaya kakalasin natin tong ano. Kaya kinalas ko na rin yung muka. So hindi ko nagagawa ng malaking video to kasi yun lang naman ang gagawin dyan. Ayan mga boss, naikabit ko na yung mga potentiometer. Kaya lang, pinaglalagari ko yan kasi maiksi masyado yung dati. Babangga dito kasi mga boss sa pihitan niya. Kapag hindi natin nilagari, babangga. Pag hindi binawasan. So ito yung original. Ngayon sa mga kapwa ko, kung meron kayong alam na may mabili ng ganito talaga na hindi na ako maglagari. So far naghanap ako sa online, wala pa ako mahanap. So pinakasolusyon, tatabasan. Yan. Tinabasan natin para hindi ano, kasi nakasubok na ako dati nang hindi ko tinabasan, sumayad talaga dyan. So ayan, ikabit na natin. Ito napalitan. Dito na lang pala, nakalimutan ko. Papalitan na lang natin tong kinalawang na resistor dito, 4 na piraso lang naman yan. Tapos ibalik natin, testing. Ay, gabi na pala dito. <laughs> Bukas na lang, bulabog na pag ngayon. Mga boss.
Yan. So bago lang, pitan lang problema talaga. Yung mga ano, yung mga potentiometer sa baba. So pantay na ang tunog, pwede nang i-release to. I-text ko na yung may-ari para sabihin na okay na yung amplifier niya. Takpan ko na lang to tapos okay na.